Aries, ang mga kulay na color red at color yellow ay magbibigay ng balanseng enerhiya at kasiglahan sa iyong buhay at pwede maging matalas ang paningin. Tandaan ang mga numerong number twenty-five, number twenty, at number thirty-one dahil sila ang magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng lakas at inspirasyon mula sa mga bituin. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay magiging gabay mo sa bawat hakbang, at huwag basta makipagtalasatasan ng matagal sa zodiac sign na Cancer para iwas sa usapang wala kwenta. Taurus, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color green na magbibigay ng kasiglahan ng good vibes para sa magagawa, habang ang mga numerong color dalawampu't lima, color labimpito, at color labinsiyam na ay magdadala ng swerte sa iyong araw. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Patuloy kang maging mapanuri at matalino sa iyong mga desisyon, at tiyak na dadaloy ang swerte sa iyong direksyon. Gemini, para sa dagdag na swerte, ang mga kulay color white at color yellow ang magdadala ng positibong enerhiya sa iyo ngayong araw at matalas na mata. Ang mga numerong number eleven, number twenty-five, at number thirty-six ay maghahatid ng swerte sa iyong mga desisyon. Tandaan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang pahiwatig ay magdadala ng inspirasyon sa iyo, at hanggat maaari ay umiwas muna sa zodiac sign na Pisces dahil kasalungat mo siya ngayong araw. Cancer, ang mga kulay na color blue at color gold ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw at kaganaan ng katalinuhan. Tandaan ang mga numerong number twenty-one, number forty, at number fifteen dahil ito ang magpapalakas ng iyong swerte at magbibigay ng pagkakataon sa mga plano mo.
Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Sa tulong ng kanilang inspirasyon, magkakaroon ka ng dagdag na pag-asa at sigla sa iyong buhay, lalo na sa mga pagsubok na iyong haharapin, at kung magagawa mo na iwasan muna ang zodiac signs na Sagittarius dahil baka magkaroon ng usapang pagkakagastusan. Leo, para sa dagdag na swerte, piliin ang mga kulay na color green at color white dahil laging magiging maunawain sa dapat na pakikipag-usap. Isaalang-alang ang mga numerong number thirty-three, number eight, at number twenty-nine dahil magdadala sila ng positibong enerhiya at kasaganaan sa iyong araw. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw. Makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas maunawaan mo ang direksyon ng iyong kapalaran at mas mapalakas ang iyong mga desisyon. Virgo, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color blue at color white sa iyong mga gawain at makapagpapalabas ng iyong kahusayan sa magagawa. Tandaan ang mga numerong number nineteen, number twenty-four at number twenty-seven dahil ito ang magpapalakas sa iyong kumpiyansa at magdadala ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng tamang direksyon at gabay mula sa sikat ng araw at magpapasigla ng iyong damdamin sa pag-ibig ngayong araw. Libra, ngayong araw magdala ng swerte at positibong enerhiya sa pamamagitan ng pagsama ng mga kulay na color pink at color blue sa iyong mga plano at pakikipag-usap sa pamilya. Ang mga numerong number twenty-five, number ten at number thirty-six ay magdadala ng tamang direksyon sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, na magiging inspirasyon sa iyong mga hakbang, lalo na sa negosyo. Scorpio, mga kayang magbigay ng kasiyahan ay ang mga kulay na color white at color yellow ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw, na makakatulong sa iyo upang manatiling positibo sa lahat ng iyong mga plano.
Tandaan ang mga numerong number twenty-two, number eight, at number thirty-eight dahil ito ang magdadala ng swerte at magbubukas ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw. Sa kanilang tulong, mas mapapalalim mo ang iyong kaalaman at magagampanan ang mga gawain ng may kasiguruhan. Sagittarius, mas mainam na iyong isama ang mga kulay na color blue at color yellow upang mapalakas ang iyong enerhiya ngayong araw at aakit sa mga good vibes sa mga gagawin. Ang mga numerong number twenty-five, number fourteen at number thirty-one ay magdadala ng swerte at positibong pagbabago. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang inspirasyon ay magiging proteksyon at gabay sa iyong mga plano. Maging maingat lang sa pera pag biglaang nakaharap ang zodiac sign na Taurus ngayong araw. Capricorn, ngayong araw magdala ng swerte aura ng magbibigay saya at positibong enerhiya sa pamamagitan ng pagsama ng mga kulay na color pink at color red sa iyong mga plano. Ang mga numerong number nineteen, number twenty-five at number thirty ay magdadala ng tamang direksyon sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, na magiging inspirasyon sa iyong mga hakbang, lalo na sa negosyo at makakatulong sa pag-ibig. Aquarius, upang maging mas masagana ang araw mo, isama ang mga kulay na color green at color red sa iyong paligid. Ang mga numerong number ten, number thirteen, at number twenty-two ay magdadala ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga Leo upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Pisces, ngayong araw isama sa iyong paligid ang mga kulay na color yellow at color blue upang ma-attract ang swerte. Ang mga numerong number ten, number thirty-six, at number eighteen ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Virgo ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng inspirasyon mula sa liwanag ng araw. Mag-ingat sa pagtanggap ng tulong mula sa zodiac sign na Sagittarius dahil maaaring magdulot ito ng mas malaking kapalit sa hinaharap.